Ay, milk, oh, milk, tsaka biscuit. Ano sabihin mo kay Ninang?
Thank you.
Oh, <laughs> ay, marunong pala siya magsalita. Thank you, Ninang.
Thank you, Ninang.
Oh! Ay, ang mga ka-wonder, o, di ba? Kakarating lang natin, no, si Wonder Daddy Haggard. <laughs> Eto sa mga ano to, wag na tong ipasok kasi sa ano yan, sa sabon station yan. Tsaka syempre, oh, welcome back kay Marites Vlog.
Hello.
<laughs> Ang tagal ng leave niya, Bi.
Ilang araw ba yung leave niya?
<laughs> 1 week. <laughs> Oh, di ba?
Isang linggo ngayon, isang, ay, linggo ngayon.
Mahilig ako pumasok ngayon dalawa.
Eto sa ano yan, para sa October 4 yan. Pang merienda. Oo, ipasok mo.
Hindi, lagyan mo yan doon. Ay.
Hindi, i-ref pa yan eh.
Eh,
Ito, wag na to kasi may bibigay ko to. O, di ba? May malilibre ng biskwit ngayon. Kaya ba, Marites Vlog? <laughs> Nanginginig na yata yung tuhod. <laughs> Ayan, mga ka-wonder, ganun lang tayo, di ba? Kapag, ano, yung tawag nun, kapag mga ganitong petsa na, alam na this. O, nag-grocery si Wonder Mommy nyo ng pang 1 month supply. O, di ba? Ay, hindi ko na ihiwalay yung ano, yung gatas. Sama ba yun? Oo nga. Baka nasa ilalim yun. Ay, Wonder Kasambahay ba, mag-ano ka kay Marites Vlog, mag-ano ka at baka mamaya.
Mama.
<laughs> Kaya ba?
Kaya, kaya yan.
O, yan mga ka-wonder, pang 1 month supply natin yan. Hahanapin lang natin yung gatas na ipapamigay natin dun sa apo ni Wonder Kuya. Saan ba yun nakalagay? O, maya magbubuhat lang kami, mga ka-wonder, oh. Ito na siya. O, di ba? Karton-karton na kasi hindi na siya pwede ng plastic.
Sana all daming karton.
<laughs> Ah, ayun. Ayun yung gatas. Oh, akin na nga, tayo ibigay ko na kay Wonder, ano yan. Eh, Wonder Kasambahay Vlog, okay na siya. Na love sick lang siya. <laughs> Na-miss niya na yung, ano niya, si Wonder Farmer. <laughs> Sana all na-miss.
Ayan.
Wow.
Iibigay natin sa isang inaanak natin kasi yun na lang yung hindi natin nabigyan. Yung dalawa nabigyan na natin.
Ano to, ate?
Sana all may taga-supply. Ano yan? Ah, pulburon. Wala na, Marites Vlog. Oh, <laughs> napagod si Marites Vlog.
Mabibili yun. Hindi ko alam kung ano yung mga laman yan.
Ano yan, pang 1 month supply yan, Marites Vlog, oh.
Sigurado ka yung 1 month to, ano yan, supply.
1 month supply yan. Oh, di ba?
Ano bukas na ito iayos, ate, ngayon?
Oo. Si kayo, Kung bukas o ngayon.
Ngayon na lang. Parang wala na.
Ayan, mga ka-wonder, kasi oh, nahapunan tayo kasi nagsimba pa tayo, nag-victory group tayo, tapos nag-grocery tayo, kaya gabi na tayo nakauwi. Medyo hapon na pala. Paggabi na. Ngayon, mapupuntahan natin yung pambibigyan natin ito. Yung inaanak natin, yung apo ni Wonder Kuya. Kasi para may magamit na siya. <laughs> Kasi wala na daw siyang gatas. Tao pa! <laughs> Asa na si Ile? Ile! Asa na siya?
Ile!
Asa na?
Punta kami na, Ile!
Oh, bless Ninang!
Kala ko galit ko naman si Wonder Mommy.
Oh, galit na ako! Ang tagal!
Oh, bless daw. Bless daw.
<laughs> Wow! Oh, bless Ninang. Bless. Ah, ba't ang bless? Oh, kiss Ninang. Ba't? Anong kinakain mo? <laughs> Oh, yung milk. Oh, milk tsaka biscuit. Ano sabihin mo kay Ninang?
Thank you.
Oh, <laughs> marunong pala siya magsalita. Thank you, Ninang.
Thank you, Ninang.
Oh, di ba? <laughs> Ah, gusto mo to?
Hindi.
Oh, hindi daw! Nang Chris! Hindi daw. Ayaw niya daw. Ayaw mo? Ayaw?
Ayaw mo.
Ayaw ko? Gusto mo? Hindi daw. Paano yan? Oh, sandali, tanungin natin. Eto, gusto mo?
Hindi.
Oh, hindi. O, bawiin ko na, sige.
Oh, uwi na daw pag hindi mo daw gusto.
Ayaw niya daw, mga kawander, eh. Wala tayong magagawa. Iuwi natin ulit. Ayaw mo?
Ayaw mo.
Ayaw. <laughs> Pinaprank ako nito ng inaanak ko, ah. Okay, ulit.
Kiss daw ulit.
Oh, thank you, Ninang.
Thank you, Ninang.
Ah. <laughs> O, sige na, bye-bye na. At gutom na si Ninang. Bye-bye. Bye-bye. Love you. Oh. Kaya mga kawander, uwi na ako kasi bago ko bawiin kasi ayaw niya daw. Ah, gusto niya, gusto mo lechon?
Eh, hindi. Buti pa tong inaanak ko na to laging tinatanggihan. Sa susunod, wag na ha. Hindi na kita bibigyan ng milk tsaka biskwit. Opa?
Opo.
Oh, buti pa to, sana all ganito ang inaanak. <laughs> Ayan na mga ka-wonder, uwi na tayo kasi kakain na, gutom na ako. Hindi kami nagmerienda sa labas, tipid much. Ayan mga ka-wonder, maraming maraming salamat sa panonood and see you sa October 4 sa Agno Public Market. Bye-bye!